Grabe lumafa ang ating pack members, paano ba naman to hindi matatawag na mga halimaw? Alam niyo naman na napakarami mga prutas na inuwi si Mama galing Mindoro at ito na nga yun be, yung mga saging na hinog na nga. Alam niyo naman kung sino makikinabang sa napakaraming saging na yun ng ating pack members. Favorite na favorite nga kasi ng ating pack members ang mga saging. Pero alam niyo naman, moderate lang ang pagbibigay. Hindi natin sila pwedeng bigyan ng sobrang dami ha. Kaya nga si Mama binibilang lang niya kung ilang saging yung gagawin niya. And ang plano nga natin dito sa saging na to, lalagay na lang natin sa pagkain nila para maiba naman, 'di ba? Kasi nga usually binibigay natin to sa kanila as a treat. Pero ngayon nga kasi kakain na sila ng dinner, kaya naman isasama na lang natin to sa dog food nila bilang ulam. Kaya kung mapapansin nyo, sinaslice din siya ni Mama ng maliliit para iwas choke na rin nga at para humalo siya sa dog food nila. Dinagdagan pa nga yan ni Mama kasi kulang pa nga daw sa bilang. Nakalimutan niya yata yung mga puppies. At ayan, for the gayat na nga po uli siya. Tinapos na talagang gayatin yan bago sila umpisang pakainin kahit medyo lampas na sa oras ng kain nila. 6 a.m. at 6 p.m. po kasi talaga kumakain ng ating pack members. Bali twice a day. Dami nga nagko-comment na bakit daw hindi gawing once a day, mas healthy daw yun at kung ano-ano pang eme. Kaso be, di carry ng pack members natin yun. Ang nangyayari kasi nagsusuka sila pag di sila kumain. Dahil nga sanay na yung system nila or yung mga stomach nila na twice a day silang kumakain. Ang mga dogs kasi kapag inabutan ng gutom yan, talaga magsusuka yan ng yellowish. Kasi nga nag-build up yung acid sa stomach nila. Anyways, ayan, pinaamoy muna ni Mother sa ating pack members ang mga saging. Talagang pagpasok pa lang nakaabang na agad silang lahat. Ganito nga lagi ang ginagawa ni Mama kapag may mga pagkain na ipapakain sa kanila, parang pinatatakam ganun at pina-excite din sila, binubuhay yung mga dugo nila. Kasi nga bago sila magsikain ay lumalabas sila or nag-exercise sila sa labas. Pagpasok nila medyo pagod na sila, kaya kailangan buhayin ng konti yung dugo nila bago sila mag-eat. Pero itong mag-inang to, grabe buhay na buhay ang dugo. Grabe talaga ang katakawan, be. Si Hercules naman, binigyan ni Mama ng isang piraso, pero as usual nilaro-laro niya lang. Hanggang sa no choice na nga siya kasi pinatikim niya yung iba, kailangan patikimin na niya lahat at pinagbibigyan niya ng tigi ilang piraso lahat yan. Itong mga young adult sila na mismo yung kumuha. Tingnan nyo naman, para mga halimaw talaga. At tapos na nga ang pagpapaibig sa kanila, mukhang buhay na buhay na sila at ready ready nang kumain, kaya naman inihanda na yung food nilang lahat. Inuna na nga muna ang food ng mga baby. Iba-iba kasi talaga yung dog food nila. At tong sa mga baby, pang puppy. Nilagyan nga lang ng tigko-konti sa ibabaw. Tapos syempre hinalo-halo din nga pala yan. Kasi nga itong mga baby natin talagang siguradong pipiliin lang yung saging. Pero sure din naman nakakainin yung dog food kasi grabe yung katakawan ng mga yun. At yung mga babies nga natin, actually young adults nga pala. Nakalimutan ko na young adults nga pala yung tawag natin sa kanila. Ang ating mga young adults ay hindi naman sila lumiliban sa pagkain. Palagi silang kumakain. Minsan nga lang di nila nauubos, pero madalas simot sarap talaga. Ayan, apat pa rin nga pala sila dito at binigyan na nga sila. Itong dalawang to talaga, si Rex at si Rocky, sobrang bilis kumain para mga ginugutom. Pero wag ka, sila din talaga yung pinakamalalaki dito sa ating mga young adults. Nililimot-limot pa nga nitong si Rex yung mga kalat-kalat Walang sayang talaga, 'di ba? Si Kuya Sir Mer nyo nga naghahanda na ng pagkain ng ating pack members kasi siya nga talaga yung nagpapakain sa kanila.
Ba.
Kaya naman mas gamay niya kung sino yung mga bibigyan ng mga pang-adults at mga pang-puppy na dog food. Patiently waiting naman ang ating pack members habang ginagawa yung kanilang pagkain. Ito mga naunang kumain, ubos na rin yung food nila. Nung okay na nga ang dog food ng ating mga adults, ay pinaglalagyan na nga sa ibabaw and hindi na rin yan hinalo kasi itong mga adults naman natin, uunahin man nilang kainin yung topper pero kakainin at uubusin pa rin nila yung kanilang mga dog food. Ibig sabihin nga, hindi talaga sila nagiging pihikan sa pagkain kahit makatikim sila ng ganito mga fruits. Kaya naman palagi rin kami talagang nagbibigay sa kanila.
Kaya la.
Anyways, ito na nga, handa na ang kanilang food at ready ready na na-serve sa kanila. Alam nyo ba, may nakita akong comment na nagsabi, sabi daw ng vet niya sa kanya ay hindi daw dapat nagbibigay ng fruits and veggies sa mga fur babies. Kasi nga daw ang fruits malakas makadiabetes.
Kasi
In our opinion, that is partially true, pero nakalimutan yata sabihin ng vet mo na kung moderate naman ang pagbibigay mo ng fruits sa iyong baby ay hindi naman siya basta-basta magja-diabetes.
in fur
And every video naman po nagpapakain kami ng fruits sa ating fur babies ay talagang sinasabi ko sa inyo kapag yung fruits ay high in sugar.
every
At sinasabihan ko din kayo palagi na kapag ganun nga, dapat mas konti yung serving nyo sa inyong mga fur babies or mas konti yung bigay nyo. Gaya nga ng pack members natin, 2 to 3 times per week lang sila kumakain ng mga fruits pero sobrang konti lang per serving.
kasi
Kasi nga, this will serve as a treat and not as a meal. Basta pipili ka lang din talaga ng mga prutas na hindi nga high in sugar yung content. Okay na okay na yun para sa fur baby mo. And make sure rin muna talaga na mag-research ka bago ka magbigay ng anything sa fur baby mo, lalo na kapag hesitant ka at hindi ka sure kung pwedeng pwede ba yun sa fur baby mo or hindi. Anyways, ayan, for the lafang na nga ang ating pack member, kahit si Hercules talagang lafang ng maigi. Ang mag-inang Mishka at Queen Blue talaga nakaubos na nga at itong si Malia paubos na rin po yung kanya. Mabibilis kasi talagang kumain yung mga yan.
pa
Ubos na rin yung kay Juno at kay Dos. Si Snowy naman talagang nanglilimot pa ng kalat. At ito naman si Leo natin, ayaw niya talaga ng saging. Si Thunder naman, inuna niya talagang kainin yung saging.
si
At ayan na nga yung iba, enjoy na enjoy sa pagkain nila.